Hindi nyo lang naitatanong ilang beses na akong na-scam, may pera pa yung nakakuha sa akin. So ang daming scammer talaga ngayon, ka-trade, lalong-lalo na sa online, yung mga dating manggagancho, hindi na kailangang actual na mambola or manloko. Kasi nandyan na sila sa Facebook. Yan, ka-trade. Kung sa trading yan, so para maiwasan yung ma-scam sa trading, wag na wag kayong mag-invest sa tao lang. Okay, kasi unang-una, illegal yung mga kolekta ng investment. Dapat license company ka para makapag-invest ka, mga investment ganun. Kung sa tao lang, walang mga license yan. Illegal yan. Kaya karamihan sa mga yan, 100% ay scam. Kaya huwag kayong mag-invest sa tao lang. Dapat kayo mismo ang mag-trade sa sarili ninyo doon sa legit na trading broker, trading platform. Kasi maraming scam din na trading platform or trading broker. Dapat legit, merong license at regulated. I-search nyo lang sa Google, makita nyo naman yan kung license at regulated yung isang broker. Okay? Pangalawa, kung hindi sa trading yan, sa ibang business, napakadaming scammer, huwag kayo magtiwala. Maraming level yung mga scammer, merong maliitan, merong malakihan. So kahit mayaman yung tao, may pera, hindi ibig sabihin na legit yan. Pwedeng maging scammer din yan. At ang matindi niyan, malakihan yung i-scam niyan. Kaya kung mag-invest kayo, magnegosyo na lang kayo ng sarili ninyo.